Naku, naku, ganun-ganun pa. Ayan, so mga kadaryo, nandito na naman po kami sa Narvacan. Favorite place namin to eh, pag nandito kami sa Ilocos Sur. Yun yun, aking sasakyan. Oh, may dalawang chikidog pa doon, yung aking dalawang chikidog. Oh. <laughs> Oh, nagawa mo dyan. At syempre, bumibelo ang aking pinsan, si Kalentong. Kaway naman, Kalentong. Yun eh. <laughs> Oh, maliligo yan mamaya, bumibelo lang. Pupuntahan daw niya yung pinagshootingan ni Fernando Poe Jr. Ayun oh. Yung dulo, tingnan ko kung makatagal to sa paglangoy. Ayan, mamaya ho, maliligo po yan. Kalentong. Ayan mga kadaryo, si Kalentong bumababa na, ayun oh. Oh, bumaba na, maliligo na. Ayun oh, si Kalentong, yabang oh. Yan eh. Maliligo na nga naman siya. Pambira. Layo na nang narating, nakarating ng Narvacan. Ilocos Sur. Pati yung pinagshootingan ni Fernando Poe nga naman. Pupuntahan natin si Kalentong. Ano nga, bababa na tayo. Ayun yung aming sasakyan. Sa tabi ng bundok. Ayan, ayun na. Tatampisaw na si Kalentong, tatampisaw na. Mabango si Kalentong ngayon, laging naliligo. Turo-turo pa. Ano pakiramdam? <laughs> Naliligo na naman. Oh, hindi na to tawiran, hindi na to pamarawan. Babat din to, babat din. Ah. Si Mikmik at si Benji. Ganda maligo dito kasi dito nag-shooting yung Fernando Poe, Dugo ng Panday, Alupihan Dagat, dyan sa Tinali. Yan, sa may bato na yun na maliit. Ngayon, si Kalentong naman ang magsushooting dito. Ah. Naku, naku, ganun-ganun pa. Dive na, Kalentong, dive na. Dive na. Kaya lang baka mauntog, maraming bato. Ah. Eto na yung aking anak, maliligo na rin. Oh.
Bye-bye.